Mga kababayan, ipaglaban natin ang ating karapatan bilang isang mamamayang Pilipino na tayo parauma. Kailangan puksain natin ang mga anomalya ng ating bayan. Kaya marami kaming nagkasama ngayon, nagkaisa kami na magrally. Tumayo kami ng isang people power para mananawagan na alisin lahat na kurap sa ating bayan para magiging malinis muli at saka yung mga mahirap makikinabang na sila sa kanilang kinikita at saka sa kanilang buhis. Makinabang sila, wag lang yung mga taong mga buaya sa ating bayan. Kaya sana po kung sino ka man na buaya sa ating bayan, bumaba ka na dyan sa pwesto mo. Hindi lang sa pagka-speaker, kung hindi kailangan magdurusa ka. Kasi alam namin, malaki ang kinalaman mo sa pangyayari na ito. Kaya matagal nang tinatawag ang pangalan mo isang tambaluslos, isang buaya. Kahit ano na lang ang tinatawag sa'yo, bunjing, hindi ka nahiya, ngayon ka lang natablan. Pero sana po, mananagot ang dapat managot sa ating bayan. Kaya salamat sa lahat na susuporta sa September 21, ang sabi ng ating Pangulo, kung hindi siya presidente, sasama siya sa rebolusyon. Kaya salamat sa lahat na susuporta para sa korupsyon, lalo na sa flood control sa DPWH.
Oh my god.
Mabuhay ang lahat na Pilipino, ipaglaban natin ang ating karapatan. Salamat po.
<laughs> Oh my god. Did you?